Matapos pahayag ni Chancellor ng Alemanya, Friedrich Merz, na walang pagpupulong kina Putin at Zelensky, dumarami pa ang nakakagulat na detalye tungkol sa madaling pagkakamali ni Steve Witkoff, espesyal na sugo ni Trump, kung paano niya nilikha ang ilusyon na si Putin ay handa raw makipag-usap, kung paano niya dinala si Putin sa Alaska, at kung paano, pasensya na, napahiya ngayon ang Amerikanong presidente dahil walang anumang pag-usad tungo sa kapayapaan at walang planong kasunduan. Sa totoo, dead end na ang negosasyon. Kahit tiniyak ni Steve Witkoff na pumapayag si Putin sa palitan ng teritoryo, kompromiso, at mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine, pati iba pang sinasang-ayunan daw ni Putin. Sa huli, lumabas na walang sinasang-ayunan si Putin. Ngayon, inilahad ng Reuters ang mga nangyari sa likod ng mga pagtatangkang makamit ang agarang kapayapaan noong Agosto. Nasa gitna si Steve Witkoff bilang espesyal na sugo. Una, may balitang mula Moscow na bukas si Putin sa malaking kompromiso. Pagkatapos, sa mga pag-uusap, lumitaw ang isang plano ng pagpapalitan ng mga teritoryo na parang ilang bahagi ng Ukraine ay ipagpapalit din sa ibang bahagi ng Ukraine. Pagkatapos ay bigla na lang nawala ang bersyong iyon, lumabas na wala naman pala. Naiinis ang mga kaalyado. Matatag ang paninindigan ng Ukraine, pero wala namang resulta. Ipapaliwanag ko sa inyo sa simple kung ano ang nangyari at paano tayo umabot dito. Ako si Alexi Pechii, Agosto 28 ngayon. Bago magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment at sumali rin sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Kaya ano nga ba ang nangyari? Ipinahayag ng Reuters kung paano lumipad si Steve Witkoff, espesyal na sugo ni Trump, papuntang Moscow noong Agosto para kay Putin. Pagkatapos nito, binigyan ulit ni Trump si Putin ng 2 linggo. Ano ang dinala niya mula roon at paano nga ba nagawa ng Kremlin? Alam mo, lokohin sina Witkoff at Trump. Ano ang nangyari? Sabi ng Reuters, unang hakbang ay pag-asa matapos makipag-ugnayan si Steve Witkoff sa Kremlin sa Washington. Ipinatong nila sa mesa ang papel na may optimistikong pahayag na handang makompromiso ang Russia, kaya pinabilis ng White House ang pagpupulong sa Alaska. Kailangang magpulong kaagad dahil handa na ang Russia sa kompromiso at nagsisimula ng maghanap ng argumento ang Europa para sa seguridad ng Ukraine. Kasabay nito, maririnig ang pamilyar na tono ni Donald Trump na nagsasabing sa 1 o 2 linggo pa lang, makikita na ang progreso. Napagkasunduan ko na ang lahat. Kung hindi, babaguhin natin ang taktika at magkakaroon ng napakaseryosong mga parusa laban sa Russia. Ang ikalawang hakbang, ito ang tukso na dumaan sa madaling paraan.
Pagkalipas ng ilang araw, ang terminong ito na konsesyon mula sa mga Ruso sa bibig ng mga kausap ay nagiging salitang pagpapalitan ng mga teritoryo. Ibinunyag ni Steve Witkoff na may dalang impormasyon sa Washington na handang magbigay ng konsesyon ang Moscow, ngunit hindi niya nilinaw kung ano ang mga iyon. At lumabas na ang konsesyon pala ay ang pagpapalitan ng mga teritoryo ng Ukraine. Napahiya rito sina Steve Witkoff, Vice Presidente J.D. Vance, at Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Sumisigaw silang handa ang Moskva sa malaking konsesyon, pero nagpalusot din sila pagkatapos. Kamakailan, sinabi ni J.D. Vance na handa ang Moskva magbigay ng konsesyon. Alam niyo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Sa ibig sabihin, ang Moskva ay tumitigil sa layunin nitong palitan ang pamahalaang pampulitika sa Kyiv at tumitigil sa ideya ng pagtatatag ng puppet na pamahalaan sa Kyiv at tumigil na rin sa ideya ng pagsakop sa buong Ukraine. Ayan ang mga pangunahing konsesyon ng Moskva. Nakalimutan sabihin ni Vance na puwersa ng depensa ng Ukraine ang nagdulot ng matinding dagok sa mga Ruso, kaya hindi na nila natuloy ang lahat ng ito. Naroon pa rin sila at sinabi niyang iyon na ang konsesyon. Balikan natin kung paano nauwi sa palitan ng teritoryo ang mga konsesyon ng Moscow. Sa halip na pag-usapan ang pagbabalik ng nasakop, nagsimulang ialok ang isang dokumento tungkol sa pagbabago ng mga teritoryo. Parang iiwan na lang namin ito sa inyo dito sa Kyiv at lahat ay magdedeklara ng tagumpay. Mukhang maginhawa ito para sa mga headline. Parang may solusyon na. Pero masama ito para sa realidad. May konstitusyon ang Ukraine na nagbabawal sa pagbibigay ng kahit anong teritoryo. Mayroong posisyon ang European Union na nagsasabing hindi binabago ang mga hangganan sa pamamagitan ng dahas. Mayroong lipunan na kailanman ay hindi tatanggap nito. At ang lipunan na nakakita ng kalupitan ng mga Ruso sa Bucha, sa Kharkiv, sa Mariupol, sa Kherson, at iba pa. Hindi kasya ang lahat ng ito sa mapayapang kasunduan. Pagkatapos, sumusunod ang ikatlong hakbang. Batay sa Reuters, nagbago ang mensahe ni Witkoff ayon sa datos. Sa proseso, nag-alala ang Europa, sinabi ng Kiev na hindi. Sa huli, namatay ang palitan, gaya ng nararapat. Dahil hindi ito solusyon, kundi isang pagtatangkang i-freeze ang digmaan ayon sa dikta ng Moscow. Sa ilalim ng pagyeyelo, magaling ang Kremlin sa pagreregrupong muli, paglipat ng bakal, pagsasaayos ng lohistika, at pagpuno ng mga bodega ng bala. Para sa Ukraine, hindi ito kapayapaan, kundi pansamantalang tigil digmaan. Anong natira matapos lahat ng ito? At ang natira ay ang katotohanang kinikilala ng lahat. Walang mabilis na paraan, walang mga pagpupulong sa loob ng isang linggo o dalawa, at agad na malulutas ang lahat.
O ikaw ay gumagawa ng malinaw na automatikong garantiya ng seguridad para sa Ukraine kung saan walang anumang karapatang beto ang Rusya, mga parusa, supply ng mga armas, ATBP. ITBP. O bigyan mo kami ng kaunting oras para mag-isip. Heto, o ibinebenta mo sa mga tao ang magandang press conference na susundan ng panibagong pag-atake ng missile o drone sa isang lungsod ng Ukraine. Mga subtitle: Pinili ng Ukraine at mga opisyal ng Europa ang unang malinaw na garantiya sa seguridad. Pinili ng Washington ang pangalawa dahil inosente si Steve Witkoff. Malalakas na pahayag at sigawan mula sa Alaska. Desidido na raw ang lahat. May yakapan pa ng marumi, kalbong diktador na si Putin, at pahayag na isang linggo na lang ay may kapayapaan, pero sa huli, wala rin namang kapayapaan. Nasaan si Trump sa buong kwentong ito? Nandoon pa rin siya, kung saan siya palaging naroroon. Mahilig siya sa mga deadline at malalakas na pahayag. Nagbabanta siya ng mabibigat na parusa at tila sinasabing magbabago tayo ng taktika matapos ang 2 linggo. Pero natutunan na ng mga tao na pag-ibahin ang ingay sa tunay na aksyon. Kung ang mga parusa ay tatama talaga sa mga maseselang bahagi, ito ay langis, mga bangko, shadow fleet at iba pa. Ibig sabihin, hindi ito basta ingay. Sige, ako na mismo ang unang magsasabi. Pakinggan ninyo, nagkamali ako kay Trump, magaling siya. Pero kung matapos ang 2 linggo, ay biro lang pala at tapos na. Ilang araw lang ulit, makikinig na naman tayo tungkol dito. Malapit na magkita sina Zelensky at Putin sa Kiev. Magkakaroon ng air raid alarm, kaya puro salita lang daw ito ni Trump. Katulad ng kwento sa pagdadala ni Steve Witkoff ng totoong kasinungalingan mula Moscow hanggang Washington. Paano nga ba ang lahat ng ito? Nakakaapekto ba sa kasunduang pangkapayapaan? Parang kabaligtaran, pero pabor pa rin. Habang hindi pa naililibing ang issue ng palitan ng teritoryo, ito ang laging pinag-uusapan at dinidiskusyonan. Kaya nawawala ang atensyon sa ibang normal na ideya. Mas madali nang mag-focus ngayon sa tunay na mahalaga, mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Kasabay nito, pinaigting ang tinatawag na economic press. At sa ganitong sitwasyon, talagang hindi komportable ang Moscow. Walang veto sa garantiya at walang murang paraan. Magkunwaring tunay ang kapayapaan. Hindi ko ito pinapaganda dahil ang garantiya ay mahal at di perpekto. Dapat natin itong maintindihan. Laging may magtatanong, paano kung hindi gumana ito? Oo, maaaring hindi gumana ang lahat kung may matirang kahit kaunting probeta sa mekanismo para sa Moscow. Kaya nga paulit-ulit na sinasabi ang mantra na kung walang pakikialam ng mga Ruso, lumabag ka, mapaparusahan ka. Yun lang. Malinaw itong mensahe sa agresor, lalo na sa isang Ruso. At syempre, bakit mahalaga ang kwentong ito? Para sa atin, ito ay parang bakuna laban sa inosente. Ganyan ko ito tatawagin.
Ang mga digmaan na ganito kalaki ay hindi nagtatapos sa pagpapalitan ng mga teritoryo. Hindi rin ito nagtatapos sa pagpapalitan ng opinyon sa balita. Hindi sila nagtatapos sa malalakas na pahayag ni Donald Trump. Nagtatapos ang mga ito sa isang sitwasyon kung saan ang pag-atake, ang hinaharap ay nagiging walang saysay at masakit. Puro magagandang salita lang ang iba. At dito kailangan nating maunawaan na walang totoong plano sina Putin, Steve Witkoff o Trump. Wala talagang plano. Puro malalakas lang na pahayag. Ibig sabihin, alam nyo na itama natin agad ang masamang ideya bago pa ito maging masamang realidad, maganda yon. Hindi pinayagan ng Ukraine sina Witkoff, Trump o J.D. Vance na isagawa ang senaryong ito ng pagpapalitan ng mga teritoryo. Naiintindihan nyo naman na ito ay lubos na idinikta ng Moscow. Nakinig si Witkoff, lumipad sa Washington at sinabi na maganda ang ideya, pumapayag si Putin na magpalitan ng teritoryo at pagkatapos maghihiwalay na lang tayo. Hindi, buti na lang nanatili itong ideya lang. Kaya sinubukan nilang iguhit ang mabilis na kapayapaan sa Washington sa isang napkin. Hindi nagtagumpay, salamat sa Diyos. Ibig sabihin, maayos pa rin ang mga bagay. Matinding bakal na ekonomikong hampas laban sa Moscow. Mabigat na inhinyeriya sa usapin. Mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine at mabigat na politika na walang ilusyon. At ang pagpupulong ng mga lider sa ganitong kalagayan ay hindi na layunin, kundi nagiging isang kasangkapan. At ganito nga dapat. Dito ako maglalagay ng tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.